Kasi hindi, ang laki naman ng puno.
Ah, pasok po. Ano po ba yun sa atin?
Yung sa dati ko, pero hindi naman masyadong malala katulad dati.
Ah, po.
Ano ko lang. Tapos ito, di ba dati, iniyak ko na to.
Mm.
<laughs> Ito ngayon lang, ano naman siya, ano na lang siya, yung, ito.
Ah, dito po kayo.
Ito yung ano ko, pag lalo na pag wala, pag na-stuck ng ganyan, stuck, o kaya may bubuhatin ka, aanuhan ng pressure.
Mm.
Ito, para siyang, parang may nakapatong.
Mm.
Ganun yung ano ko sa kanya. Parang magaan hindi ko maintindihan sa loob.
Bakit naman ang aso dito?
Ah, maipit. Maipit.
Sabi mo nga meron pa nga itong ibabalik mo.
Tagal na.
Oo. November ako, parang ang tagal ko din na gano'n kasi ang dami nang ginagawa. Ayan. Kasi minsan, di ba, hanggat ang igagalaw mo pa, <laughs> kaya pa. Sabi ko, pero sabi ko parang lalala eh. Sabi ko kaya, sabi ko, ibalik ko na to. Pasensya na ha, kasi Diyos ko, na-traffic kami sa Muzon eh.
Ah, ay, sorry po, sorry. <laughs> Sa ano po talaga, try po talaga sa Muzon.
Traffic talaga.
Nakakaasar, dumaan.
Mas lalo dyan sa may crossing ano?
Crossing.
Doon nga.
Crossing, tawag dito? Proper?
Oo.
Ayun.
Tapos sa may San Jose Luma, ako talaga is traffic. Lagi may enforcer. Enforcer nakakapagpa-traffic dun eh. Nakakabwisit eh.
Meron pa kasi kanina, inano, di ba, may nabangga na kotse. Nasabitan niya. Ayaw huminto ng lalaki. Huminto ka muna, sabi ko. Nasabitan niya yung kotse.
Ito po, galing sa Muzon pa.
Hmm.
Sa Muzon din ako sa service ngayon eh.
Ah! <laughs>
Galing ka nung makaraan nun, no, kuya?
Sa Muzon po?
Oo.
Hmm.
May hinilot din siya doon nung makaraan eh. Kung nabanggit mo, di dapat natawagan siya na isabay.
Kaya nga, eh, hindi ko rin ano eh.
Saan po ba kayo sa Muzon?
Sa Kelsey.
Chelsea.
Kelsey Hills. Subdivision. Ayan, oh. Hmm?
Punta rin kasi kami sementeryo. Kaya nauna na muna siya dumaan dito.
Daan na muna dito kasi nga alanganin pag ano. Nararamdaman.
Yan din ba yung dating ano niya? Hindi, no? Ba't ba nagkakaganyan yun?
Pwersa. Hindi, ito eh.
Akala ko lamig.
Sa kanya eh.
Prone talaga siya sa ganyan.
Samantalang yung nakaraan, mas sobrang sakit yun. Ito, wala akong naramdaman na sakit doon. Ito dito, kinakaya ko pa to pero masakit. Tingnan ko nga din kasi sa trabaho ko eh. Kasi nga syempre pag matagal.
Laki ng aso na to.
Ganda, no?
Ito ba yung alaga pa ni Kuya nung maliit pa? Ito na, ito yun. Yung parang may lahi din yung aso niya. Yung laki, oh.
Baka yung ano, yung si ano, therapy.
Ang laki. Ang laki ng ganito, oh.
Alin? Ano nangyari? Bakit?
Sabi ko sa loob yung ano niya eh. Sakit eh. Kasi parang,
Yan, driver nyo. Ano asawa mo?
Wala, galing kami Chelsea eh. Masahe lang kami.
kaya kami natagalan kasi.
Hindi namin na ano, may ano sila kanina eh, flag ceremony.
Sige, pag ano nyo muna.
Ako yung umaano dun sa Facebook.
Hindi, nag-message din ako sa kanya kanina. Hindi na lang ako nakapag-reply kasi umalis na tayo.
Ah, nag-message ka na.
Sabi ko, dyan po ba kayo sa ano?
Tinanong ko pa, ano nga bang pangalan nun, Jay? Nakalimutan ko. Buti alam niya. Tapos ginamit ko na lang yung account niya.
Nano naman ako, pangalan ko.
Kaya nahanap ko din siya kagad kasi pinapollow ko nga siya.
Haba ng bakasyon ni Kuya Bobby, no? February.
December pa po yun. December 22.
No? Haba.
Pag nagtrabaho.
Hindi kasama si mama mo.
Hindi po, si Mama sa ano po eh. Sa Lapis. Pero pupunta din po sila dun sa ano, sa 20.
Ah, punta niyo.
Kay tita.
Nung pumunta sila sa isla, ang dami nila nun, no?
60 piraso.
Oh!
Oo, pero sagot yun ng kapatid.
Asawa ng kapatid.
Asawa, oh, sabi ko talaga sa
Minsan lang naman yata magkita eh.
Hmm.
Ganda pa naman ng lugar ng Cebu na yun.
Maraming maganda doon.
Oo, ang dami-dami magagandang lugar. Mas maganda pa nga pumunta dyan kaysa sa Boracay.
Malapas, eh yung Malapascua, dugtong na ng Kalanggaman eh. Diba doon kami dumaan? Doon kami nag, ano,
Sakit.
nararamdaman ko.
Mga ilang araw mo na ba nararamdaman yun?
Tagal na syempre.
Tapos ngayon mo lang inano, binanggit?
Hindi naman kasi kaya ko pa siya eh. Alam ko kaya ko pa.
Ay, ina.
<laughs> Ah, pero kasi sabi kong ganun baka lumala, nang lumala. Sabi ko,
Hirap pa naman yan yung ano na. Yung medyo tumagal-tagal na.
Depende naman eh. Kasi kapag nahawakan ko na hindi agad nagbago, yan, medyo matagal yan. Kasi minsan, isang hawak lang, okay na eh.
kasi yung sa akin, no, di ba, na ano na niya.
Oo, nakuha niya agad.
Pero kasi sabi niya, ibalik mo. <laughs> Hindi ko nga na ibalik. Ano ko talaga to sa, nakuha ko to sa ano, sa trabaho.
Mas bagay.
Trabaho to. Kasi yung posisyon ko nga, hirap. Eh, hindi mo naman maano yun ng isang araw lang o ano, maiipon muna yun eh. Kaya pa eh, nakakapagbuhat pa ako dito eh. <laughs> Pero yun nga lang, pag ano, gumising ka, iunat mo. Ito, sabi ko parang, tsaka naramdaman ko nung kay Ren, parang umabot hanggang dito. Ay, sabi ko iba. <laughs> Malala ah.
Wala ka lang kuya sa mga bati-bati, no? Hilot ka lang.
Hmm.
Pero si tatay mo, natuto lang din yun sa mama mo eh, no? Si mama mo mahusay dun eh.
Marunong ako dati niyan. Tinigilan ko lang. Nasakit ako eh.
Tagal ko na, ang tagal na kaya namin dito. Ilang taon pa ba yung mga liit pa ng anak mo?
Nasakit kasi ako. Mm.
Ito na kami.
Dito ko hinilot, dito ako nagpa, ano kay tatay na, hindi ko naman, sabi ko lang, bumabalik-balik dito. Hindi ko papahilot ako. Tinawas niya muna ako. Hindi ako nagsasalita kasi sa kanya.
Mm.
Kasi nga hindi ako masyadong nag-aano sa ganyan eh.
Hindi naniniwala.
Ay! Hindi ako sa hindi naniniwala. Parang ano lang ako. Alam mo yung parang okay lang kung ano. Sige, paniniwala niyo yan.
Oo.
Biglang si tawas tatay. Ay! Sabi niya, bungo. Sabi niya, bungo. Lalaki. Patay. Ah, sabi ko, alam ko na. Yun nga kasi meron akong kaibigan ng lalaki na namatay na hindi ko pa napupuntahan.
Wala talaga akong ano, kasi nga sabi ko, ang layo eh. Napapunta tuloy kami.
Saan?
Sa trabaho, namatay yun eh. Eh, kasi ano nangyayari na napapanaginipan ko, bago siya mamatay, napanaginipan ko na siya. Nasabi ko, buhay pa siya na, tapos nung namatay na siya, napanaginipan ko pa, tapos sabi ko, bakit gano'n naglalakad, nakaangat sa sahig, tapos may kahawak na babae, tapos yung mata niya, wala nang mata, usok na na itim.
Mm.
Sabi ko, ay! Sabi ko, iba na. Pero wala akong kinuwento nung kay tatay. Wala talaga akong kinuwento nun sa kanya. So, pero napanaginipan ko siya. Sabi ko nga, bakit gano'n? Sabi ko gano'n. Sa akin gano'n, bago siya mamatay, napapanaginipan ko pa siya na ano na, magkakasama kami sa isang ano, kasi katrabaho ko eh, kasama kami sa upuan. Sabi ko pang gano'n, excuse me, iihi ako. O sige, di, ihi na. Nasa hospital na siya noon. Sabi ko, nakakatakot, sabi ko gano'n. Pero wala akong sinabi kay tatay. Napa-open up na lang ako nung sinabi niya sa akin, tawasin muna kita. Sige, hindi ako sa labas. Sabi niya, oh, may bungo, patay, lalaki. Sabi niya, ay, may kaibigan kami ka, ano ka, na namatay, na lalaki. Sabi ko, kakamatay lang. Ay, sige, puntahan mo.
Nakita mo naghilot ako, di ba po? Di ba po?
<laughs> Doon ako nag-ano kay tatay noon.
Tapos pinuntahan niyo siya.
Oo, nagdalaw ako sa burol.
Saan naman?
Sa Quezon City nga, ang layo, St.
Ah, layo niya.
Peter. Eh, dinalaw na, pinuntahan pa namin. Diyos ko po. Buti na lang may kakilala kaming kaibigan namin na may sasakyan. Kasi hindi ko talaga mapupuntahan, ang layo eh. Ayun, parang tinatawa ko na.
Sila mama, yun sila. Hindi naniniwala na gano'n. Inendorso ko lang talaga sila. Kasi yung anak ko may nagsabi, maganda doon, ganyan. Ako, naniwala ako kasi nga yung anak ko eh. Parang, yung kay Tatay Norbin yun yung namatay. Hindi ko na rin malaman bakit suka na suka.
Kailan ba kayo huling nagpatawas dito? Ay, yung unang-unang
Unang-unang tagal na, ano, ilang taon pa, pristine pa ata si ano? Buhay pa si Tatay Norbin, eh. Kailan ba namatay si Tatay Norbin?
Ayan, nabigay na ako.
Mm.
<laughs> Ano?
Kailan namatay yun?
Ewan ko.
Tagal na yun.
2000... Prior pandemic siya, di ba?
Ang tagal na eh.
2018 ata siya eh. Parang ganyan.
Pakatagal na namin siguro 2018 namatay o siguro mga 2017, 16. Kasi dinadala rin nila si Tatay Norbin dito eh.
Ah, dinadala nila dito?
Oo, dinadala. Kilala na raw nila si ano eh. Tago pa na una pa daw silang nakakilala sa.
Ah, kaya.
Siguro inendorso ni Nanay Belen na naghihilot din.
Ah.
Ang dami nila mga ano eh.
Daming hinihilot din sa amin ni Kuya Bobby doon.
Oo, ako pag full body, napatawag ko yun si Kuya dun sa, kasi diyan pa ako nakatira sa ano, sa Pampanga diyan, UH.
Oo.
Napatawag ko yun si Kuya Bobby. Sabi ko pag ano, patawag na, lalo na pag yung parang medyo mabigat na yung katawan ko. Sabi ko <laughs> parang feeling ko kasi, alam mo yung parang magkakasakit ka na, iiwas na ako.
Mm.
Sabi ko, ay, patawag na, mabigat na yan.
Meron kayo dito eh, ano, parang kalaban nyo rin na ano, naghihilot. Parang ano naman, sa itlog.
Kalaban naman.
Ano ko
Kasi pag sumasakay kami ng tricycle doon, saan kung naghihilot? Alin, yung sa may itlog? <laughs> O ano daw? May itlog. Hindi ko alam kung paano proseso nila yung sa itlog na yan. Kung tatayo ba, hindi ko alam eh.
Oo.
Hindi mo ba alam yun?
Yung iba naman sa tiyahin ko naman ano, yung nilalagay nila sa dahon ng saging.
Hmm.
Tapos doon, 'di ba babalutin nila, nila bibiyakin. Pag nabiyak na, tapos titignan nila yung ano, kung ay ibig sabihin kung may batik o ano. Kasi hindi, taga ano naman yun, taga Aklan.
Taga dito din. Ah, meron dito sa itlog eh. Sabi ko, ala, meron pa palang ibang kaano sila, Kuya Bobby? Tawag naman nila dito sa inyo, sabi niya, Block 15.
Oo.
Sabi niya, doon sa Block 15. Sabi ko, ah, baka yun. Kasi meron sa itlog.
Yung ano, mga hilot dito, yung mga manghilot dito, eh, manghilot.
Hmm.
Dati nagpapahilot sa amin 'to.
<laughs>
<laughs> Hilot ano lang yun. <laughs>
Kay Kuya Bobby din ako, ano, dito. Yung para kasing nahihirapan akong, kasi nga nasanay ako sa opisina na lakad-lakad, lakad-lakad.
Sa mga kulam-kulam nga, dito din.
Eh, diyan, sabi pa na upo na. Sabi ko, parang nahihirapan ako umupo. Maghirapan ako magkatin-katin. Sabi ko ganun. Yun, pahilot ako kay Kuya Bobby. After niya kasi may pahilot, sabi ko, pahilot ako. Sabi niya, ang tagal mo ng ano, no, walang, ano, walang galaw-galaw, <laughs> walang exercise. Sabi ko, kasi katrabaho, puro paupo lang. Sabi ko gano'n. Lakad-lakad lang, wala ka ibang exercise, wala. Sabi ko gano'n. Yung trabaho lang, trabaho, yung trabahong bahay, yung kailangan may exercise. Yun na, kapag basta nahilot na ako ni Kuya Bobby, antay ako niyan, 2 araw, 3 araw, doon pa lang ano yung katawan ko, gagaang.
Mm.
Kasi sabi ko nga gano'n, huwag ka naman mag-expect pagtapos ng hilot mo, wala na. <laughs> Ano magic? <laughs> Ay, kaya pinapakiramdaman ko yung katawan ko niyan. So, ayan, siguro mga after 6 months na naman, paano na naman ako, oh, Kuya Bobby, pahilot naman ako ulit. Ayaw na ni Kuya Bobby, pinapatawag niya. May isa pa siyang suki dun sa amin eh.
Sa abroad naman yun, kada uuwi.
Kada uuwi yun. Papa, ano talaga sa kanya, nagpapa full body massage. Ito kasi sa kanya, sabi niya, hindi kasi nawawala yung ano mo ni eh. Sabi niya, ganun, dalhin muna kita dito sa anak niya.
Mm.
Sabi niya ganun, kasi ngayon kay Badet, sa school niya.
Sa Nicole.
Sabi ko, sige nga, try natin. Sabi ko ganun. Kasi sabi ko, sanay ako sa ano eh, bigatang hilutan, <laughs> sakitan eh, kay Kuya Bobby eh. Sabi ko, oo, kasi sabi ko, sanay ako dun sa ano eh.
Kay Kuya Bobby kasi hilot lamig lang eh.
Ayan, parang wala na siya.
Ayun lang po ba papahilot niyo?
Oo, yan lang. Ito lang talaga, literal. Kasi nga, ito lang.
Ba, dumayo pa kami?
Oo.
<laughs>
Sabi ko sa kanya ako magpapa-full body massage ulit.
Ano na yun si Papa mapunta rin.
Ako pa Kuya Bobby.
Pag ano.
Magpapahilot din sana si Levi eh. Yung endorso niya magpahilot kasi di ba yung problema sila before.
Oo.
Sabi ko si mama wala na si Daddy. Nasa ano, Cebu.
Ito oh.
Eh, hindi pa nila nakikita kasi si
Kaya ako okay na ako kasi sa kahit sino lang sa kanila. Sabi ko pag full ano, wala namang problema. Siya lang naman ang pinupuntahan ko.
Sa Longpas na ganyan pwede sa Longpas ah.
Ah, hindi pa. Hindi pa sinusunod. Yan nga yung inaano ko na yun. Ipit lang.
Sa baga na.
Mm.
Ano yan, dito
Feeling ko talaga yan sa pag ganun ko sa
Computer.
Oo, kasi tapos, ano eh, hindi level. Yung, diba dapat yung arms, merong armchair.
Mm.
Wala kasing armchair sa akin dati.
Mm.
Eh, ngayon meron na. Kaya medyo naiwas, na ano nga nitong mga ilang linggo, ay isang linggo mahigit. Hindi siya ganun kasakit. Pero sabi ko, ibabalik, ano ko pa rin to kasi nga baka biglang lumala. Ang lamig dito. Ano tutulog dito?
Si Papa.
Ah, ang lamig dito, no?
Kala ko nga matutuwa kay Papa mo to. Nagkaano nga ng mukha.
Mm. Ano lang, tangan. Ito lang yung lupa lang yung inuupahan namin.
Mm.
Pero pinatayo niya ito.
Mm.
Laki din ng gastos niya dito.
Oo, tignan mo, tagal na nito.
Ang laki nga daw.
Sabi kong gano'n, no? Eh, kailan pa ako nagpaano sa kanya nito? Uy, kuya, magkano utang ko sa'yo?
Hindi pa ganito yung ano.
200 lang. Happy New Year po pala sa inyo.
Happy New Year din, kuya.
<laughs> Tagal-tagal din.
Kuya, oh. Sige na.
Ay.
Sige na, salamat kasi nakapaghintay pa kami sa iyo.
Thank you, kuya, ha.
<laughs> Maraming salamat po.
Salamat ulit.
Thank you, kuya.
Susunod na lang ulit ha.
Okay, ingat po, ingat po, ingat.